Papunta na nga ako dito guys sa aking OB clinic at lalakarin ko nga lamang ito dahil malapit na nga lamang ito. Bali dito nga ho ako palagi nagpapa-check up sa Akatsuki Women's Clinic. Kapag nga ikaw ay pupunta dito ay kailangan meron ka ng online reservation gamit yung kanilang online application. Pero kung wala pa naman at first time mo, pwede ka namang mag-fill up. Ang schedule ko nga ay ngayong Biyernes at medyo kakaunti nga ang mga taong nagpapa-check up dito. Kaya naman ako'y natawag agad sa loob. Bali nga nung last time na punta ko dito ay binlood test ako at ngayon naman ay kukunin ko na yung result. At ang sabi nga sa akin ni Doc ay bumaba na daw yung level ng aking estrogen, kaya naman pinalitan na niya yung aking gamot na iniinom. Ay sa pagkakatanda ko nga, ang sabi dapat daw yung level ng estrogen ay nasa 40 ang normal, ay yung result nga nung sa akin ay nasa 10 na lang. Medyo matagal-tagal ko na nga kasing iniinom yung gamot na binibigay niya sa akin, kaya naman ngayon ayan ay magpapalit nga daw ako ulit ng gamot at binigyan lamang ako ng pang 1 month. Bali natapos na nga ako dito sa clinic at mas maaga nga ito compared sa inaasahan ko dahil dati medyo matagal talaga matapos at marami nga nagpapa-check up. Bali pinuntahan ko na nga lamang din sa Shimamura si ate at dito nga siya nag-stay habang ako nga ay nasa clinic. Hindi ko nga alam kung nakarami na nga si ate ng pamimili niya dito. Pero wala naman daw balak si ating mamili kaya parang wala naman siyang daladala na basket. Bali dun nga pala sa pagpunta ko sa clinic ngayon ay medyo mura lang yung nagastos ko dahil kalimitan nasa 5,000 yen ang aking gastos. Dati kasi yung gamot na binibigay sa akin ay pantatlong buwan na, eh ngayon dahil bago nga yung inireseta sa akin ay pagtatry muna ko na isang buwan. Kaya pinagbayaran ko nga lamang kanina doon sa OB Clinic ay nasa 2,000 yen. Hindi ko nga ho alam kung matutuwa nga ba ako ngayon dahil maliit lang yung nagastos ko sa OB Clinic. Nag-aalala kasi ho ako na baka sasakit na naman ang aking puson at iba na naman yung gamot na iinumin ko. Nag-iba na nga rin ho pala yung sakit ko dahil dati endometriosis. Eh ngayon naman ho, after ilang years at in-ultrasound na ulit ako ni Doc ay naging adenomyosis na daw ho. Itinanong ko na nga rin ho kay Doc kung lumala nga ba at ang sabi niya ay oo daw, lumala dahil yun daw aking endometriosis ay isang progressive illness. Eh ang pagkakaintindi ko nga ho sa progressive illness ay parang nag-i-evolve yung una mong sakit. Ay hindi ko na nga rin ho naintindihan basta susundin ko na nga lamang yung payo ni Doc. Bali nga ho, ang nangyayari lamang sa akin kapag may buwan ng dalaw ay napakasakit ho ng aking puso na parang yung dysmenorrhea ay sobrang lala. Ay nagkokos nga ho ito ng palagi ang absent ko sa trabaho kaya naman minabuti ko na na laging magpa-check up sa OB. Nag-okay naman nga ho yung previous na gamot na iniinom ko pero dahil nga bumaba na yung estrogen level ay magpapalit ako kaya naman nag-aalala ko na baka babalik na naman yung sakit. Ay di malalaman ko nga lamang ho na okay yung binigay sa akin bagong pills kapag nasimulan ko na nga itong inumin. Ay mabalik nga ho muna tayo din sa Shimamura at napakadami talagang magagandang gamit or mga sapatos tsaka mga damit na nakita namin ni ate. Tamang sukat-sukat nga lamang ho kami dito ni ate dahil wala naman kami talaga ang balak bilihin. Ay sa sobrang tagal Nga ho ng pag-ikot namin, ako'y nangalay na, ay di napaupo na nga lamang ho ako din at hinayaan ko na lamang si ate na mag-ikot-ikot pa. Pagkatapos nga ho namin dito ay pupunta naman kami sa Gyumo para mag-grocery.